Hala, balitang balita mga idol, kumpirmado daw ang 51 billion pesos na infrastructure budget sa Davao City noong panahon daw ng tatay ni Congressman Pulong Duterte na si former President Rodrigo Roa Duterte mga idols. Wow, palakpakan naman natin mga idols, ang galing. Alam nyo, nakakarindi na tong mga basurang congressman na kine-question ang 51 billion na budget na yan ni Congressman Pulong Duterte from 2019 hanggang 2022. Alam nyo kung bakit mga idols? Kasi para bang gusto po nilang palabasin na ninakaw ni Congressman Pulong ang budget na yan, eh, no? Nakakatawa ang po siya. Pero teka lang ah. Bago po tayo magpadala sa mga chismis, tanungin muna natin, nasaan ba ang ebidensya ng nakaw? Wala, di ba? Pero kung development ang pag-uusapan, ayun, kitang-kita mismo sa Davao. Dahil kaliwa't kanan ang mga infrastructure projects sa kanila, di ba?
Tama.
Mga kalsada, tulay, flood control, putya, lahat yan tumutugon sa pangangailangan ng lumalaking lungsod. Kaya nga kahit may baha, mabilis nawawala ang tubig dahil may mga drainage at flood control projects na gumagana.
Tama.
Hindi drawing, hindi PowerPoint, kundi totoong proyekto na nakikita at nararamdaman ng mga Davaoeños. Ngayon mga idols, tingnan po natin ang facts sa National Infrastructure Budget. Noong 2020, 681.5 billion pesos. Noong 2021, 895.1 billion pesos. Tapos noong 2022, more than 1 trillion pesos. Tapos ang kabuuan ng mga budget na ito sa loob ng 3 taon ay mahigit 2.5 trillion pesos. Okay? Ngayon mga idols, yung 51 billion ng Davao City in 3 years ay alam nyo ba kung ilang porsyento lang? Ha? Pucha, 1.98% lang ang kabuuang budget ng infrastructure funds sa loob ng 3 taon ni Congressman Pulong Duterte nung Pangulo ang tatay niya. Okay? Kaya nga anong pinuputok ng butchi nyo? Ha? Pwede sana kayong magreklamo kung mas mataas pa sa NCR o Central Luzon o sa Calabarzon o sa iba pang rehiyon ang budget ng Davao City alone sa panahon na yun.
Tama.
Kaso hindi naman eh. 'Di ba? Kaya malinaw mga idols na walang anomalya dito. So ang 51 billion ay hindi ninakaw. Okay? Hindi nakaw, kundi investment. At yung investment na yan, nakikita mo sa kalsada, sa tulay, sa flood control, sa mismong kaunlaran ng Davao.
Tama.
Kaya kung ang mga kritiko ay puro satsat, putya sagutin lang natin ng isa. Fact. Dahil sa Davao, hindi chismis ang proyekto kundi totoong development na ramdam ng mga Davaoenyo.
At may nakita akong video ng isang box na congressman na nagtatanong tungkol sa 51 billion na infrastructure fund na to sa Davao City. Sabihin ba naman ng bobong congressman na to na, di ba pandemic nun, hindi dapat daw ginamit na lang daw yung pondo na yon sa pandemic. Ang bobo talaga eh, no? E di para mo ring sinabi na ilagay na lang lahat ng mga pondong yon sa ayuda at wag na tayong gumastos sa infrastructure nung oras ng pandemya. Ang bobo talaga eh, no? Hoy, makinig ang lahat ng mga box na congressman dyan sa Infracom. Nung pandemic, may budget para sa ayuda.
Tama.
Okay? May budget para sa infrastructure. Organized kasi ang gobyerno nun. Di tulad ngayon na panay box at mga kurap ang mga nasa gobyernong to. Palibasa, box at kurap din ang mga amo nyo. Pucha, grabe yung level ng pagiging box ng mga congressman na yun, eh, no? Sobra. Saka pilit yung kinakabit talaga sa past administration ang corruption, eh, no? Galing ng narrative nyo, eh, no? Akala nyo siguro naiisahan nyo ang mga Pilipino sa ginagawa nyo, no? Pero ang totoo, nagmumukha na kayong mga bobo dahil sa kakasunod nyo sa mga amo nyo. Pathetic creature ang pucha. Saka na high blood ako guys, yung nakita ko yung paninindak nitong appointed son of Comelec na to, eh, no? Na si Abante. Diyos ko Lord naman Abante. Pasalamat ka, hindi pumapalag yan si Discaya sa pasindak-sindak mo. Kasi kung makatagpo ka ng taong kaya kang palagan, nako, mawawala yung angas mo tatang, ako na magsasabi sa'yo. Saka yung sinabi ni Sotto na inedit daw yung affidavit ni Discaya. Diyos ko, nakakatawa talaga tong komedyante na to eh, no? Bakit may suspetsa ka? Siguro kasi gawain nyo, no? Ganun talaga pag di umakma sa naratibo nyo. Kasinungalingan, inedit at walang katotohanan yan, no? Style nyo bulok. For more vodcast, please subscribe to Mr. Riyoh Official on YouTube and follow Mr. Riyoh Influencer Vodcast sa Facebook Meta.
Amazing!
Maraming salamat, makabayans.